Welcome to my vlog. Andito kami ngayon guys sa Divisoria. Namamasyal kami kasi yung mga kasamahan kong mga kamamis, bibili sila ng mga gamit ng para sa rampa ng aming mga anak ngayong September twenty-nine at saka sa kanilang uh, video shoot this coming fifteen. So napag-isipan namin na gagala kami dito sa Divisoria. Sila lang naman. At yan, bago kami pumunta doon sa mga kainan nila guys, ay mayroon palang mura dito guys, sa halagang ninety-nine pesos ay mabubusog ka na. Yan yung mga juice nila. Ang mga juice nila, pero hindi ko natikman yan kasi wala man akong budget. Wala akong budget. At yan, yung bumili, bumili yung ano namin, uh, asawa ng aming uh, director na si Sir T J, bumili siya ng kanyang inumin. Siguro nauuhaw siya kasi medyo malayo-layo ang aming nilakad kasi hindi ko nakuhaan ng video. Noong naglalakad kami, ayan ang aming mga models na mga gwapa, gwapa, gwapa. Namimili sila doon ng mga tempered or nagpapalit sila ng mga tempered kasi nga mura lang sa Divisoria. So umikot na naman kami dito guys sa may kainan. Ayan ang kainan, ninety-nine pesos lang ay mabubusog ka na kung ikaw lang mag-isa, no? So na marami naman kami. So maraming salamat sa aming sponsor na sana ay bibigyan pa siya ng maraming blessing dahil nga siya ang aming sponsor guy dahil wala man kaming budget sa panahon na ito. At siguro kung papalarin ako sa aking pagbablog ay mayroon akong ma-share sa kanila balang araw. Hindi muna natin mamamadalin guys. Ipopost lang natin ang ipopost ang ating dapat. At yan guys, nagtatanong ako dito kung magkano ang halaga ng kanilang mga paninda. Sa halaga, ayan guys, tinututukan ko ninety-nine pesos daw, pero hindi po lahat pala na ninety-nine pesos. Ayan, ito siya is ninety-nine pesos yan siya with rice na yan. Sa isang ulam ng ang iyong orderin with only rice na siya. Ayan, ninety-nine pesos. At pumunta na naman kami dito at siyempre lumingon ako sa aking mga kasamahan ay umorder pala dito ang aming sponsor na lagi naglilibre sa amin guys kasi nga wala man kami, sila man ang mayroon ngayon sa ngayon. At dito lumipat ako dito sa isang store. At yan, ang sarap no, ang sarap tingnan. Masasarap tingnan, sana masasarap yung mga sawsawan nila. Pag ako gumawa ng sawsawan, masarap talaga. Ayan. Ito naman yung mga madalas na kinakain ng mga uh, buong mga taga dito sa Maynila, no? At yung tinanong ko yung uh, crabs na maliliit, ang mahal, one hundred fifty at yon one hundred fifty at yung uh, octopus one hundred fifty din at yan yung ano ng ano one hundred fifty at yan yung mga yan is uh, ninety-nine pesos yan sa halagang ninety-nine pesos, pero para sa akin is mahal na rin kasi nga wala man akong budget. At yan yung mga halagang ninety-nine pesos, no? At lumipat ako dito sa isang store at yung nakikita ko yung inihaw na isda, yan mga sinangag, ayun yung mga yan yung one hundred ninety-nine peso, ah, ninety-nine pesos sa isang order na unli rice. At pagkatapos namin doon guys is pumunta na kami dito sa one sixty-three na bilihan ng mga hikaw. At dito na kami namimili ng aming ipapartner sa kanilang mga uh, damit na isusuot. At syempre guys, wala naman akong dala na sapat na pera. Sumama lang ako at namimili lang ako ng hikaw ng aking anak na sa halagang tag forty pesos lang ay yan lang yun ang aking nakayanan kasi guys, nauubusan talaga ako ng budget ngayon. Naubos sa kanyang mga pangarap na wala pang wala pang pina, hindi pa pinagpala, pero alam ko na mabait naman si God, mabait si God at siya na marunong sumukli doon sa mga taong nanglilibre sa amin, na mababait sa amin. Siya na ang marunong sumukli kasi nga wala pa ako ngayon at dito.